Narinig mo na ba ang kasabihang, "A bird in the hand is worth two in the bush"? Paano kung sabihin ko sa iyo na ang isang ibon sa kamay ay walang halaga kumpara sa isa sa mga kamay ng Diyos? Maaari kang tumango bilang pagsang-ayon, ngunit kapag dumating ang mga hamon sa totoong buhay, pinanghahawakan mo pa rin ba ang paniniwalang ito? Ano ang mangyayari kapag nawalan ka ng trabaho na akala mo ay ang pinakamahusay na bagay kailanman? O kapag ang taong pinaniniwalaan mong isang kasosyong ipinadala ng Diyos ay huminto? Maaari ka pa bang magtiwala na ang inilaan ng Diyos para sa iyo ay mas mabuti kaysa sa nawala sa iyo? Sa video na ito, susuriin natin ang paksang ito at kung paano mo maaabot ang punto kung saan mararanasan mo ang pinakamagandang maiaalok ng Diyos. Maaaring pakiramdam mo ay mayroon ka ng pinakamahusay at walang makakalampas dito. Bagamat ang kasiyahan ay isang magandang pakiramdam, mahalagang huwag itayo ang iyong tolda sa Egypt kapag nilayo ng Diyos na dalhin ka sa isang lupaing may tubig na may gatas at pulot. Paano ka makakarating doon, at anong mga hakbang ang kailangan mong gawin? Sama-sama nating tuklasin ang mga ito. Bago tayo magpatuloy, mangyaring pindutin ang pindutan ng pag-subscribe kung hindi mo pa nagagawa. Salamat po. Naaalala mo ba kung paano lumipat si Jacob at ang kanyang pamilya sa Ehipto noong taggutom? Nakakita sila roon ng pagkain, nakipagkasundo sa kanilang kapatid na si Jose, at dinala ang kanilang buong pamilya sa Ehipto. Bago kumilos, humingi si Jacob ng patnubay ng Diyos, at sa kanyang pagsang-ayon, masayang inasahan nila ang isang lugar na sagana sa pagkain. Dahil sa paggalang ni Faraon kay Jose, binigyan sila ng pinakamagandang bahagi ng bansa, at inisip ng mga anak ni Israel na ginawa nila ito habang buhay. Gayunpaman, ginawa nilang permanenteng tahanan ang Ehipto, nakalimutan na ito ay pansamantala lamang. Ang Diyos ay may isang lugar para sa kanila na umaagos ng gatas at pulot, ngunit sila ay naging komportable sa Ehipto kung kaya't hindi nila pinansin ang plano ng Diyos. Sa madaling sabi, isang bagong paraon ang bumangon, tinatrato sila bilang mga alipin, at napagtanto nila na hindi sila kailanman nilalayong manatili doon noong una. Minsan, nagiging komportable ka sa isang lugar at ginagawa itong tahanan mo, kahit na pansamantalang paghinto lamang ito sa paglalakbay patungo sa iyong mga pagpapala. Kadalasang mas gusto ng mga tao ang kaginhawahan at katiwasayan, at nilalabanan nila ang paglipat sa isang lugar na sinasabi ng Diyos na mas mabuti kaysa sa kinaroroonan nila ngayon. Napaharap si Lot sa isang katulad na suliranin nang ipaalam sa kanya ng mga anghel ang nalalapit na pagkawasak ng Sodoma at Gomora, ngunit nag-atubili siya. Maaari mo bang isipin yon?
Tiyak na makaka-relate ka na nasa mga sitwasyon kung saan inaatasan ka ng Diyos na pumasok sa isang bagong pakikipagsapalaran o yakapin ang hindi pamilyar. Ang pag-iwan sa kilala para sa hindi alam, ang iyong unang reaksyon ay maaaring sumasalamin sa kawalan ng katiyakan ni Lot. Nahihirapan kang unawain kung bakit guluhin ng Diyos ang iyong maayos na buhay. Kung alam mo lang na inililipat ka ng Diyos sa isang mas mabuting lugar at inililigtas ka mula sa nakaambang panganib. Ipinahayag ng Diyos sa Isaias forty-three, labinsyam, narito, gumagawa ako ng isang bagong bagay. Ngayon ay bumubulusok ito, hindi mo ba nahahalata? Gumagawa ako ng daan sa ilang at mga batis sa ilang. Ang pahayag na ito ay isa lamang sa maraming pangako sa kasulatan. Ito ay nagpapahiwatig na mayroong isang lumang bagay, isang nakaraang nagawa o sitwasyon. Inilagay ka ng Diyos sa isang lugar, at ngayon ay hinihimok ka niya na talikuran ang nakaraan dahil may bago na siyang gagawin. Ang bagong bagay na ito ay hindi magiging katulad ng nakaraan, ito ay magiging mas mahusay, mas malaki, at mas kasiyasya. Gayunpaman, hindi mo maintindihan ang bagong bagay na ito kung kumapit ka sa luma. Gaya ng sinasabi ng Biblia, walang naglalagay ng bagong alak sa mga lumang sisidlan. Sa palagay mo, ilalagay ba ng Diyos ang bago sa luma? Hindi kailanman aalisin ng Diyos ang anumang bagay mula sa iyo o hihilingin sa iyo na bitawan ang isang bagay nang walang balak na palitan ito ng mas mataas. Anumang bagay na hindi naganap gaya ng iyong naisip ay ang paraan ng Diyos sa pagsasabi, mayroon akong isang bagay na higit na nakahihigit na nakalaan para sa iyo. Paminsan-minsan, kailangang huminto at pag-isipan kung ano ang nagawa ng Diyos para sa iyo sa nakaraan at paalalahanan ang iyong sarili na kung kumilos siya, kaya niya itong gawin muli. Narito ang isa pang pangako mula sa Diyos upang ipakita sa iyo na kung ano ang mayroon siya para sa iyong kinabukasan ay mas mabuti kaysa sa anumang bagay na mayroon ka kailanman. Ezekiel thirty-six, labing-isa. Daramihin ko ang bilang ng mga tao at mga hayop na naninirahan sa iyo, at sila ay magiging mabunga at paramihin ko ang mga tao sa inyo gaya ng nakaraan at pag-ibayuhin ko kayo ng higit kaysa dati. Maaaring nahaharap ka sa tibo ng mga pagkabigo mula sa bawat direksyon. Ang mga bagay na inaasahan mong gagana ay gumuho, at ang sakit ay maaaring maramdaman mo na ang iyong buhay ay tapos na, na walang pag-asa na anumang magandang darating sa iyo. Dapat mong maunawaan na ang Diyos ay may mas mahusay na nakalaan para sa iyo. Ang iyong sakit ay hindi ang katapusan ng iyong kwento. Ang iyong buhay ay nagbubukas pa rin, at kung ano ang nasa unahan ay higit na nakahihigit sa kung ano ang nasa likod mo.
Siyempre, maaaring mahirap para sa iyo na paniwalaan ito. Baka masumpungan mo ang iyong sarili sa isang sitwasyon na katulad nina Ruth at Orpa nang tumayo sila sa harap ng kanilang biyenang babae, si Naomi. Ang mga kabataang babae ay nakaranas ng kalupitan ng buhay, mula sa sakit ng pagkabaog hanggang sa pagkawala ng kanilang biyenan at asawa. Nakakatakot ang mga desisyong nauna sa kanila, bumalik sa isang buhay na minarkahan ng stigma sa kanilang mga tao o pagyakap sa isang buhay ng mantsa sa mga dayuhan. Kung saan man sila lumingon, sinundan ng stigma ng kanilang kalagayan. Gayunpaman, sa kawalan ng pag-asa, nakita ni Ruth ang isang kislap ng pag-asa at pinili niyang sundin ang landas ng Diyos. Bagaman hindi sigurado sa hinaharap, nagtiwala siya na ang paglalakbay kasama ang Diyos ay hahantong sa pinakamagandang destinasyon. Ang kanyang desisyon na samahan si Naomi ay hindi lamang humantong sa kanyang pag-aasawa, ngunit ginawa rin siyang lola sa tuhod ni Jesus. Kapansin-pansin, nang isalaysay ng Biblia ang talaangkanan ni Jesus, ang kanyang pangalan ay kabilang sa apat na babaeng binanggit. Iyan ang kaluwalhatiang dulot ng pagpili sa daan ng Diyos. Maaaring hindi mo kailangang mawala ang iyong tinataglay para gabayan ka ng Diyos patungo sa mas mabuting bagay. Gayunpaman, sa pagtanggap sa pagpapahusay na ito, maaaring kailanganin mong bitawan ang kasalukuyan mong pinanghahawakan. Ang pagbitaw ay maaaring maging mahirap, lalo na kapag ang pagtitiwala sa Diyos ay nag-aalinlangan, ngunit kapag ginawa mo ito sa huli, hindi mo ito pagsisisihan. Minsan maaari kang humingi ng isang bagay sa Diyos, at tila ang iyong mga panalangin ay nahuhulog sa bingi. Baka magtaka ka kung bakit parang hindi ka papansinin ng isang mabuti at mapagmahal na Diyos. Sa mga sandaling iyon, isaalang-alang na ang hinihiling mo ay maaaring maging tulad ng dessert kapag ang Diyos ay may inihanda na full-course meal para sa iyo. Magtiwala sa Kanya, at kahit sa Kanyang pananahimik, alamin na ginagawa niya ang lahat para sa iyong ikabubuti. Tandaan, kapag ang Diyos ay tahimik, Siya ay gumagawa pa rin para sa iyo. Hindi ihahayag ng Diyos ang buong larawan o pangitain ng kung ano ang inilaan niya para sa iyo dahil natutuwa siya sa mga sorpresa. Kung aalisin ng Diyos ang isang bagay sa iyong buhay nang hindi inaasahan, makatitiyak ka na mapapalitan niya ito ng isang bagay na hindi mo inaasahang matamo. Kaya, paano mo maihahanda ang iyong sarili na tanggapin ang mas magagandang bagay na inilalaan ng Diyos para sa iyo? Hayaan mo. Ang pagbitaw ay hindi maikakailang mahirap, mananampalataya ka man o hindi. Kapag sinenyasan ka ng Diyos na ilabas ang iyong mga plano, bitawan ang isang relasyon, o iwanan ang isang trabaho na sa tingin mo ay ang pinakamahusay, maaaring mukhang hindi praktikal. Ang mga tanong ay bumabagabag sa iyong isipan, paano ako makakaalis sa trabahong ito nang walang kumpirmadong alok sa ibang lugar? Paano ako makakalipat sa isang bagong lungsod nang hindi alam kung ano ang naghihintay sa akin doon?
Ang mga kawalan ng katiyakan na ito ay maaaring makahadlang sa iyong pagsuko sa patnubay ng Diyos. Gayunpaman, hindi mo maaaring tanggapin kung ano ang inilaan ng Diyos kung ayaw mong bumitaw. Ano man ang sabihin niya sa iyo, gawin mo. Ang tagubiling ito ay maaaring magbel. Ito ay mula sa Biblia. Tandaan ang kasal sa Kana ng Galilea, kung saan si Jesus, sa simula ng kanyang ministeryo, ay ginawang alak ang tubig. Pinayuhan ni Maria, na kanyang ina, ang mga alipin, anumang sabihin niya sa inyo, gawin niyo. Higit pa sa pagsunod lamang, kailangang isuko ng mga lingkod ang kanilang kaalaman sa proseso ng paggawa ng alak at sundin ang hindi karaniwang mga tagubilin ni Jesus. Ito ay isang gawa ng pagtitiwala at pagpapaalam sa kanilang nakasanayang pag-unawa. Isinapanganib nila ang kanilang mga trabaho sa pamamagitan ng pagpuno ng mga banga ng tubig sa halip na alak, ngunit ginawa nila ang itinuro ni Jesus. Sa katulad na paraan, maaari mong pahalagahan ang iyong trabaho o relasyon, ngunit maaaring hikayatin ka ng Diyos na isuko ito, na tinitiyak na mayroon siyang mas mabuti. Kadalasan, hindi mo matatanggap ang pinakamahusay ng Diyos nang hindi binibitawan ang sa tingin mo ay mayroon ka na. Sa pagkilos ng pagpapaalam, ang iyong mga kamay ay nagiging malaya upang matanggap kung ano ang nilalayon ng Diyos para sa iyo. Ang pagpapaalam ay nagsasangkot ng pag-alis sa karaniwang landas upang sundin ang tinig ni Jesus. Nangangahulugan ito ng pagsasagawa ng mga aksyon na maaaring mukhang hangal sa tao at hindi makatwiran, lahat sa pangalan ng pagpayag kay Jesus na sundin ang kanyang paraan. Kapag tinanggap mo ang pag-isip na ito, isang bagay na mas mahusay sa bawat aspeto ang magmamarka sa iyong buhay. Tingnan mo ang nangyari sa kasal. Matapos ihain ng mga tagapaglingkod ang alak, ang pinuno ng seremonya ay pinagalitan ang punong abala sa pag-imbak ng masarap na alak hanggang mamaya. Hindi niya namalayan na ito ay tubig na hinawakan ni Jesus. Kapag inilabas mo ang iyong tila matalinong mga plano at iayon ang iyong sarili sa mga plano ni Jesus, ipiniposisyon mo ang iyong sarili na patuloy na makatanggap ng mas magagandang bagay mula sa Diyos. Kapag napagpasyahan mong sumuko sa kalooban ng Diyos, maging handa na magmukhang hangal sa harap ng iba, dahil maaaring hindi nila naiintindihan. Kahit na mahihirapan kang unawain, ngunit sa gitna ng kalituhan, manatiling handa na sumuko sa kalooban ng Diyos. Magtiwala sa Diyos. Ang pagbitaw ay nagiging lubhang mahirap kung wala kang tiwala sa gumagabay sa iyo. Ang Diyos ang nangako na gagawa ng mas mabuti para sa iyo kaysa sa iyong simula. Tinitiyak ng Biblia sa Jeremias dalawampu't siyam, labing isa, sapagkat alam ko ang mga plano ko para sa iyo, sabi ng Panginoon, mga planong paunlarin ka at hindi para ipahamak ka, mga planong magbibigay sa iyo ng pag-asa at kinabukasan.
Ipinahayag din niya sa Isaias limampu't lima, walo tandang bawas siyam, sapagkat ang aking mga pag-isip ay hindi inyong mga pag-isip, ni ang inyong mga lakad ay aking mga daan, sabi ng Panginoon. Kung paanong ang langit ay mas mataas kaysa sa lupa, gayon ang aking mga daan ay mas mataas kaysa sa inyong mga lakad at ang aking mga pag-isip kaysa sa inyong mga pag-isip. Ang lahat ng mga pangakong ito ay nagpapakita na kung ano ang mayroon ng Diyos para sa iyo ay mas mahusay kaysa sa anumang bagay sa mundo, at kailangan lang niya na magtiwala ka sa Kanya. Ang tanong para sa iyo ngayon ay, magtitiwala ka ba sa mga plano ng Diyos? Maaari mo bang ilatag ang iyong mga plano sa harap ng Diyos at magtiwala sa kung ano ang mayroon siya para sa iyo? Ang pagtitiwala sa Diyos ay nangangailangan ng paunang hakbang nang hindi nakikita ang buong landas, tulad ng pagtapak ni Pedro sa tubig sa gitna ng rumaragasang bagyo. Ang pagtitiwala sa Diyos ay maaaring maging mahirap kung hindi mo alam ang kanyang salita. Sa makatuwid, isawsaw ang iyong sarili sa mga pangako ng Diyos upang alisin ang takot at pagdududa sa iyong isipan. Maniwala ka na kung ano ang maaari mong iplano para sa iyong sarili ay walang halaga kumpara sa kung ano ang inilaan ng Diyos. Ang iyong pagtitiwala ay nangangahulugan ng paniniwala sa kanyang mga pangako at pag-unawa na, anuman ang mga pangyayari, ang Diyos ay tapat at hindi ka bibiguin. Manindigan ng matatag sa kanyang mga pangako, batid na ang mga ito ay tiyak na mangyayari. Maging handa sa paglipat. Ang mas mabuting plano ng Diyos para sa iyo ay kadalasang may kasamang mga tagubilin para gumawa ng mga tiyak na aksyon. Hindi ka maaaring manatili sa isang lugar kung saan nagluluksa ka pa rin sa mga pagkawala, pinagsisisihan ang nakaraan, at pinag-iisipan kung ano ang maaaring mangyari, at umaasa na makakatanggap ka ng mas mahusay. Sa halip na manirahan sa nakaraan, maging handa sa pagsulong batay sa patnubay ng Diyos. Ibinahagi ni Paul ang isang insightful perspective sa Biblia nang sabihin niya, "Ngunit isang bagay ang ginagawa ko, ang paglimot sa kung ano ang nasa likod at pilit patungo sa kung ano ang nasa unahan." Ito ang susi sa pag-unlock ng mas magagandang bagay ng Diyos para sa iyo. Sa kabila ng matagumpay na ministeryo at makabuluhang kontribusyon ni Paul, naunawaan niya na ang hindi nagawa ng Diyos ay palaging mas mabuti kaysa sa ginawa niya. Ipahayag sa iyong sarili, ang pinakamahusay ng Diyos para sa akin ay wala sa aking nakaraan. Kapag tinanggap mo ang paniniwalang ito, nagiging maagap ka sa pag-iwan sa nakaraan at sabik na inaasahan ang mas magagandang bagay na inilaan ng Diyos. Ang paghawak sa nakaraan, mga kabiguan man ang nakaraan o tagumpay, ay humahadlang sa pasulong na paggalaw. Kung ang lahat ng iyong pinagmumulan ng kaluwalhatian at kasiyahan ay nasa nakaraan, hindi ka handa para sa isang hinaharap na puno ng mas magagandang bagay na mayroon ang Diyos para sa iyo. Ang patuloy na pagdadalamhati sa iyong sitwasyon, pagsisisi sa iyong nakaraan, at pag-upo sa isang upuan ng awa sa sarili ay nagpapahiwatig na maaaring hindi ka handa para sa hinaharap na inilaan ng Diyos. May bisa ang iyong sakit, ngunit gusto mo bang manatili sa ganoong estado ng walang katapusan?
Panahon na para hawakan ang mga kamay ng Diyos, tanggapin ang kanyang pagpapagaling, at sumulong sa maluwalhating hinaharap na inihanda niya para sa iyo. Laging tandaan ang kanyang pangako, ang inilalaan niya para sa iyo ay higit pa sa nakita ng mga mata, narinig ng mga tainga, o naiisip ng mga puso. Ipinahayag din niya na mas marami siyang gagawin para sa iyo sa huli kaysa sa simula. Ano man ang mga tagumpay na pinaniniwalaan mong nakamit mo, kung ano ang pinlano ng Diyos para sa iyong kinabukasan ay higit na nakahihigit. Ano man ang hawak ng nakaraan, ang hinaharap ay may hawak na mas mahusay para sa iyo kung maaari mo lamang bitawan ang nakaraan at maging handa na lumipat. Huwag hayaang hadlangan ng attachment sa nakaraan ang iyong kakayahang kumilos kapag tinawag ka ng Diyos na palayain ang nasa likod mo upang yakapin ang mas magagandang bagay na naghihintay sa iyo sa hinaharap. Maghanda para sa mas mabuting bagay na gagawin ng Diyos para sa iyo. Hindi sapat na magtiwala lang sa Diyos, umasa, at maniwala na may bago at mas magandang bagay na malapit na. Kahit na ang pagsuko at pagbitaw sa nakaraan ay maaaring magkulang ng walang tamang kahandaan. Ang paghahanda ay mahalaga sa pagtanggap ng kung ano ang inilaan ng Diyos para sa iyo. Tingnan ang mga tagapaglingkod na iyon sa naunang kwento, inihanda nila ang mga banga para sa mas magandang bagay na ibibigay ni Jesus, kahit na wala silang ideya kung paano niya ito gagawin. Kilalanin na ang inihahanda ng Diyos para sa iyo ay higit sa kung ano ang mayroon ka sa kasalukuyan, at iyon ang dahilan kung bakit ang iyong kasalukuyang kapasidad ay maaaring hindi sapat. Dapat mong palawakin ang iyong kakayahan upang matanggap ang nais ng Diyos na pagpalain ka. Maging matyaga. Kung gusto mo kung ano ang nilayon ng Diyos para sa iyo, ito ay dapat na nasa oras ng Diyos. Hindi mo maaaring ipilit ang iyong timeline sa Diyos. Ang pagtanggap ng pinakamahusay mula sa Diyos ay nangangailangan ng oras para sa paghahanda, pagpapagaling, at kahandaan para sa regalo. Ang kawalan ng pasensya ay nagbunsod sa maraming tao na talikuran ang paghihintay sa Diyos para sa pinakamahusay na inilaan niya. Hindi mo maaaring madaliin ang Diyos, dumarating ang kanyang mga pagpapala sa kanyang panahon. Ang pagsisikap na pilitin ang Diyos na ibigay ang pinakamahusay sa iyong schedule ay kadalasang nagreresulta sa mas mababa kaysa sa kanyang pinakamahusay. Isipin ang isang bata na umiiyak para sa pagkain habang naghahanda ka ng masaganang pagkain. Maaari mong bigyan ang bata ng isang mabilis na merienda upang pansamantalang matahimik sila, ngunit gaano pa kaya ang matatanggap nila kung matyaga silang naghintay para sa kumpletong pagkain? Mga minamahal, maghintay ka sa Diyos. Maging matyaga hanggang ang kanyang mga plano at pangako ay ganap na maisakatuparan sa iyong buhay. Siya ay may kakayahang labis na higit sa lahat ng maaari mong hilingin.
Dahil kaya niya ito, hayaan siya na gumawa sa kanyang sariling oras. Ang pagpilit sa iyong iskedyul sa kanya ay hindi makikinabang sa iyo sa katagalan. Magtiwala sa kanyang oras at tanggapin ang kabuuan ng kanyang pinakamahusay para sa iyo. Kung ano ang mayroon ng Diyos para sa iyo ay mas mahusay at mas dakila kaysa sa anumang bagay na maaari mong makita para sa iyong sarili. Upang matanggap ang kanyang mga pagpapala, dapat ay handa kang bumitaw sa iyong pinanghahawakan. Gumalaw sa kanyang tinig, ihanda ang iyong sarili para sa kung ano ang darating, at maging matyaga para sa kanyang perpektong oras. Huwag tumakbo o mapagod sa paghihintay. Maniwala ka sa kanyang mga pangako, at masasaksihan mo ang mas magagandang bagay na inilaan ng Diyos para sa iyo. Ngayon, manalangin tayo. Salamat, mahal na Ama, sa iyong kabutihan sa aking buhay. Tinitiyak sa akin ng iyong salita, sapagkat alam ko ang mga plano ko para sa iyo, sabi ng Panginoon, mga planong magpapaunlad sa iyo, at hindi para saktan ka, mga planong magbibigay sa iyo ng pag-asa at kinabukasan. Inilalatag ko ang lahat ng aking mga plano sa iyo, Ama. Ayokong pumunta sa sarili kong paraan. Kinikilala ko na kung ano ang nasa iyo para sa akin ay mas mahusay kaysa sa lahat ng mayroon ako at maaari pang magplano para sa aking sarili. Pagpalain mo ang aking isipan ng iyong banal na pagdalaw. Tulungan akong maniwala sa iyong salita tungkol sa aking buhay at magtrabaho sa aking puso upang maunawaan na kung ano ang mayroon ka para sa akin ay mas mabuti. Alisin ang patuloy na pagkabalisa sa aking puso at ang takot sa hinaharap. Bukas ako sa pagtanggap ng lahat ng mayroon ka para sa akin. Panginoon, hayaang mahulog sa akin ang iyong mga pagpapala na pumupuno sa bawat bahagi ng aking buhay, isip, espiritu, kaluluwa, at katawan. Tinatanggap ko ang lahat ng mayroon ka para sa akin. Alisin ang anumang bagay na humadlang sa akin sa pagtanggap mula sa iyo noong nakaraan. Imulat ko ang aking mga mata upang makita ang mga bagay na aking pinanghahawakan na dapat kong bitawan. Bigyan mo ako ng biyaya na palayain sila. Naway ang aking buhay ay tumanggap sa iyong mga pagpapala. Ibuhos mo ang iyong mga pagpapala sa aking pamilya. Basain mo kami sa ulan ng kasaganaan upang wala kaming pagkukulang sa mabuting bagay. Bigyan mo ako ng lakas upang matyagang maghintay sa iyong mga pangako na matupad. Kapag dumarating ang pagod, maging mapagkukunan ko ng lakas. Kapag ang pag-asa ay umaalinlangan, maging ang aking hindi natitinag na pag-asa. Sa mga sandaling nararamdaman kong nawawala at nalilito, hayaang magsalita ang iyong malumanay na paalala na inilalantad ang iyong pagmamahal at pangangalaga sa akin. Hayaan mo akong maranasan ang malalim na pakiramdam ng iyong pag-ibig. Sa mga mapanghamong panahon, gabayan mo ako na makita ang daan palabas ng problema at, sa mga sangang daan ng aking buhay, ipakita ang iyong sarili bilang ang daan.
Gawing nakikita, totoo, at hindi mapag-aalinlanganan ang iyong boses sa aking buhay. Hayaan mong marinig kitang malinaw sa lambak ng mga pagpapasya. Alisin ang kalituhan sa aking buhay at patnubayan ako upang maging palagiang nasa gitna ng iyong kalooban. Salamat, mahal na Ama, sa pagiging pinakamahusay na Ama na maaaring hilingin ng sinuman. Pinahahalagahan ko ang sandaling ito ng panalangin. Nagtitiwala ako na dininig at sinagot mo ang aking mga petisyon. Dalangin ko sa pangalan ni Jesus, Amen. Kung naantig ka ng mensaheng ito, mangyaring pindutin ang like button. Huwag kalimutang mag-subscribe sa channel na ito para sa higit pang mga mensaheng puno ng Espiritu. See you sa susunod na video.